Magandang hapon po sa ating lahat, guys. Ay gabi na pala, gawa ng alas 6 na. Ayan po guys, si Batanguena ay galing po ako guys ng tindahan. Ako po ay pauwi na po sa amin. Ano? <laughs> Alam niyo po guys, ang binili ko sa tindahan kung ano. Ito, para akong bata. Ayan. Tinapay na. Diyos ko po, akala ko malambot. Sobrang tigas pala. Parang bato. Dito ako dadaan guys sa looban. Ayan guys. Ayan. Lagot ko yung kinakain kong tinapay. Sobrang, sobrang tigas. Parang bato. Ayan ang pinya. Nahinog sa ano. Nahinog sa pilit.